Ayan, ito try ko lang. So, kwentuhan time tayo guys. Good evening everyone. Makipagkwentuhan lang ako sa inyo about sa nasalo kong bahay. Kasi nga po, actually hindi ko tinuloy. Dahil nga po nagka-problema. Masyadong mahaba kung ikakwento ko sa inyo ang buo. Pero nagka-problema po yung pasalo na kinukuha ko or yung tatanggapin ko po sana. Kasi nga po, palpak yung papel. Kumbaga, nagbayad na kami, hindi pala, uh, hindi pa pala okay yung papers, ganyan. Kumbaga, naging kampante naman ako dahil nga sinabi niya sa akin na okay na yung papel, ibibigay niya sa akin, nagpangako siya ng date, nag-down payment na kami, nagpanotaryo na ako, nagbigay ako ng kalahati kaagad. So, two hundred eighty thousand yung cash out. Uh, cash out yun doon sa bahay. Kasi nga, uh, fully furnished na siya, naka-tiles, kisame, nakabakod na doon sa labas, naka-extension na doon sa may, sa may tindahan na din. So, okay na din. Parang sa akin na okay na rin yung two hundred eighty. Tapos, nagbayad ako ng one hundred forty kasi wala pa naman siyang maibigay sa akin na uh, mga documents. Kumbaga, paunang bayad pa lang yun. Tapos, agreement muna, pinanotaryo namin. So, okay na sa akin yun. Nangako siya ng date na ibibigay niya sa akin ng June twenty-four. Kumbaga, actually, anniversary sa namin nung May twenty. Kumbaga, regalo sana namin yun para sa aming mag-asawa. At least, di ba, may maipundar sana na kami. Kumbaga, investment, ganun. Kaso nga lang po ang nangyari, uh, nagiging problema, na stress ako noon dahil nga po, walang papel, wala pang naibigay sa akin papel. Tapos, masyadong ano yun, parang na high blood na hospital ako, na stress talaga ako na hindi ko malaman na ako po'y pinakasalanan na bakit daw ako nag-back out. Dahil nga po binack out ko, dahil nga ang tagal-tagal, ang pangako nila kasi sa akin ay ibibigay nila sa akin ng June twenty-four. Kumbaga nung nagbayad kami, uh, hindi nila sinabi sa akin na ganun pala katagal, pag-aantay nila ako ng ganun katagal. Kasi ang sabi nila sa akin ay um, pinaasa din sila ng Pag-ibig kasi ganito, ganyan, i-release daw kaagad yung papel. Hindi naman nila sinabi, sin, hindi nila sinabi sa akin na ganun katagal. Hindi ako aware. Kumbaga wala akong alam, wala akong kalam-alam na ganun katagal talaga ang aantayin. Kasi na-release yung papers talaga from Pag-ibig August na. So hindi ko, ayoko. Sabi ko gano'n, hindi ako makapag-antay. Kasi nga May twenty, binayaran ko yun dahil nga anniversary namin, regalo ko sana yun. Nangako siya na ibigay sa akin yung papers at mag fully paid kami ng June twenty-four. Tapos June twenty-four, tsaka pa lang siya pumunta ng Pag-ibig at i-follow up yung papers. Wala pang papel na ibibigay sa akin. So ano yun? Sabi ko ganun. So nag-request na naman ako kung hindi mo maibigay sa akin yung papel, magpagawa ka na lang, or gusto ko may kasulatan ako na hawak-hawak ko na may, parang ikaw ang humihingi ng extension dahil wala akong maibigay sa akin papel. So ngayon ang nangyari, nung pumunta siya doon ng pag, ay, pumunta siya ng lawyer na naman, pinapunta ko doon yung, yung kapatid ko.
Kasi nga, kailangan ko yung papel talaga na kasulatan. Gusto ko yung ganun. Hindi yung verbal lang talaga na mag-uusap kami, na sasabihin niya, ganito, petsang ganito, ganito. Ayoko ng ganun. Gusto ko may kasulatan. Yun talaga ang gusto ko. Kasi nga, syempre, yun ang panghahawakan ko. Both side, hindi namin kilala ang isa't isa. Ayan, wala kaming, baga, hindi ko sila kilala, hindi rin ako kilala. Tapos, ayoko yung verbal lang na kwentuhan kasi nga, parang sa kaso, talo tayo nun, diba? So, kailangan ko ng kasulatan. So, ngayon, pumunta sila ng, um, ng attorney na naman, nagpanotaryo. Ang sinabi niya sa akin, hanggang katapusan daw ng June, kasi nga, supposed to be, June twenty-four, maibigay niya sa akin. So, katapusan ng, sabi niya, kung hindi ko pa maibigay yung papel hanggang June katapusan, ibabalik ko sa inyo yung buo ang pera ninyo. Sabi niya sa akin, ganon. So, kampante ako. So, akala ko hanggang June twenty-four yung hingiin niyang, ay hanggang June katapusan yung hihingiin niyang extension. So, ngayon, sinend nila sa akin, after nung ano, pinapunta ko yung kapatid ko doon. Tapos, nung sinend nila sa akin yung papel hanggang anong June twenty-four mismo, kasi pinapunta ko nga sila ng uh, lawyer para gagawa ulit ng kasulatan or agree, ay kung anong agreement na naman na babaguhin yung date kasi nga wala silang naibigay sa akin ng June twenty-four. So ngayon, ang binigay nila sa akin, nag humingi ulit ng palugit ng July thirty-one. So hindi ako aware na ganun katagal, from May twenty, tapos nangako siya sa akin na ibigay niya sa akin ng June twenty-four, tapos hindi niya pa rin maibigay. Ang sabi niya sa akin, hanggang katapusan ng June, pag hindi siya makapagbigay sa akin ng mga documents, ibabalik niya sa akin yung pera. Tapos ngayon, nag gumawa siya ng kasulatan na sila lang yung nag-ano doon. Hindi nila ako tinanong okay lang ba nahingi ako ng palugit hanggang ganito. So hanggang July thirty-one ang hiningi niya. Tapos humingi, gumawa siya ng handwritten na humihingi siya ng Uh, humingi siya ng extension hanggang July thirty-one. Tapos yung kasulatan doon, sabi ko, ha, hindi, para bang lab, labag sa kalooban ko, pero parang inintindi ko lang, sige, okay lang din siguro, ganyan. Kumbaga nakiusap lang, kasi hindi daw aabutin ng July thirty-one. So ngayon, nag-alanga, nung ano, parang naging okay ako noon kasi nung June twenty-four, ganyan, parang hinayaan ko na lang. Pero nung ano talaga, sobrang tagal, nag-follow up, kumusta na, kumusta na, kasi ayoko yung tumagal talaga. Kasi nga yung kapatid ko din, gusto ng parang, nangupahan kasi sila, kaya kukuha ako ng pasalo kasi sila yung titira kasi nga, uh, gagamitin na yung bahay. So, it, nung sinabi niya na June twenty-four, maibigay niya sa akin yung papers or yung mga legal documents na, sabi ko, makiusap ka muna dyan sa tinirhan mong bahay, kung pwede kang makiusap muna doon na extend ka muna dyan habang inaantay natin ito. Tapos ngayon, sabi niya okay, ganun. Sabi nung ano din, nung bibilhin naming bahay sana, okay, sabi ganun. Kaya nakiusap ayun, parang naka, nag-aabangan. Kumbaga, nakaabang yung kapatid ko na matapos ito. Eh, hindi pa matapos ito. So, ito, extend ang extend doon. Yung kapatid ko, extend ang extend doon sa tinirhan nilang bahay. So, ngayon, ang nangyari, um, Nag-extend na naman yung kapatid ko. Sabi ko parang ano, parang alanganin. Sabi ko parang bakit ang tagal, hindi nagpa-follow up. Kumbaga lagi kong sinasabi na ganito ay parang ang dami-daming reason, hindi pa daw niya napuntahan or wala pa daw yung ano sa Pag-ibig. Wala siyang follow up sa akin na nag-message na yung Pag-ibig, okay na daw. Sabi, tapos nung ano, nung pinuntahan ng agent yung may-ari ng bahay, sabi, uh, for evaluation. Sabi ko, ha, for evaluation? Akala ko releasing nang makukuha na yung papel. Bakit evaluation pa? So, ibig sabihin, matagal pa yan. Sabi kong ganun. So, ngayon, nang, di ba, June twenty-four yun, nagpagawa sila ng panibagong agreement. So, after two weeks nun, sinabi ko mag-back out na lang ako. Karapatan ko naman yun kasi nga yung unang pangako niya na June twenty-four niya ibibigay sa akin yung papers, ay hindi niya naibigay sa akin. So sabi ko, back out ko na lang. Sabi ko gano'n. Kasi ay hindi ko na maantay. Kumbaga hindi naman as in talaga necessary na bibilihin ko, hindi ko kayang magta- hindi ko kayang magantay ng ganun katagal. Tapos sabi niya, oh sige ganito ma'am, um, kumbaga ibabalik daw niya sa akin yung pera. Kasi nung una, sabi niya ibalik daw niya sa akin yung, kasi nandun pa daw yung pera ko, buo pa daw. Sabi ko, sige back out ko na lang. Sabi ko ganun. Kasi hindi ko na kayang antayin. Kumbaga, wala kasing parang follow up, parang may mga lapses, mga ganun. Kumbaga nagdududa talaga ako. Ngayon sabi niya, uh, kasi ma'am, nagbayad, eh, binigay daw niya kay agent daw, nagbayad na daw siya kay agent ng ten thousand para doon sa parang commission ng agent na pag-assist niya sa amin. Sabi ko, ha? Sabi ko, bakit mo binayaran na yung agent? Eh, wala pang ilapag na papel na kahit na ano, agreement pa lang. Wala pa tayong pinirmahan na asaan yung title ng bahay, kung ano-ano, mga deed of sale, mga ganun. Tapos binayaran mo na siya. Ano yung inassist niya sa atin? Yung agreement lang, tapos binayaran mo na siya. Sabi ko, kinustyon ko. Sabi ko, ganun, bakit mo binayaran? So ngayon, um, minessage ko si agent. Sabi ko ganun, kasi magbaback out na ako. Sabi ko, ano, kulang yung pera kasi nga daw po, ano, binayad daw niya sa'yo yung commission. Sabi, sabi naman ng agent, ha, anong, anong binayad? Wala siyang binigay sa akin. Wala, hindi ako binayaran. Bakit ganun? So, hindi, naguguluhan na ako. Sinabi nung, nung may-ari, binayaran niya. Tapos yung agent, sinabi hindi. So, doon na talaga sabi ko, hindi, parang may lokohan to. Sabi ko, ayoko ng ganitong transaksyon. Kumbaga, tiwala lang yung binigay ko sa kanila, tapos maging ganun pa. Kumbaga, masisira yung tiwala na ganun lang sana yung hinihiling ko. Tapos, ang sabi ko, mag-back out na lang talaga ako. Kunin ko na, ipapuntahin, papuntahin ko yung kapatid, kapatid ko dyan, pakuha ko na lang yung pera. Tapos sabi niya, marami na siyang sinabi, nagastos na daw niya yung pera. Um, binayad daw niya kay agent yung ten thousand. Tapos napadala na daw niya doon sa probinsya kasi binili daw niya ng lupa na pinaayos daw niya ng bahay doon para pag uwi nila may madadatnan sila. Sasabi niya, pero kung mag-back out ka talaga ma'am, bigyan mo ako hanggang ano, uh, bigyan mo lang ako ng time, maibalik ko sa'yo yung pera mong buo. Sabi ganoon sa akin. Sabi ko, Kailan, mga hanggang kailan, ayoko pag-antay ng ganito. Sabi ko kasi, hindi ko na maantay yung papel, hindi ako, hindi mo sinabi sa akin na ganun katagal, hindi ako aware. Kumbaga, wala akong, hindi ako, hindi ako willing na mag-antay ng ganun katagal dyan sa bahay. Kasi sinabi mo, hanggang June twenty-four lang sana yun eh. So, ikaw lang yung nakiusap sa akin na hingi ka ng extension. Eh, kaso nga, nga ito, parang nawalan ako ng tiwala kasi bakit ganun? Kung saan mo man ginastos yung pera, sana sabihin mo yung totoo kasi pumunta din doon yung agent after nung nag-usap kami. Tapos ngayon, sabi naman ng agent, um, binigay daw ng, yung pera daw, hindi daw kay agent binayad. Kumbaga, binigay, binigay daw nung may-ari ng bahay doon sa pinsan. O, di ba, nagka, parang, parang nagko-conflict na lahat ng reason. Kumbaga, kung saan na nila ginastos yung pera, ganun. Uh, sabi ko, ano ba yan? Sabi ko ganun. Sige, antayin ko yung ganyan. Uh, uh, tawag nito, yung antayin ko yung maibalik yung ano, tas maibalik yung pera, kailangan ko yung pera, ayoko na talaga, as in, um, desidido na ako na i-back out ko na talaga. So, yun, uh, nagkausap kami, nagalit yung nanay niya, na, nanay nung may-ari ng bahay, bakit daw ako magba-back out? So, karapatan ko yun na mag-back out dahil wala silang maibigay sa akin na papel. Nagalit siya kasi nga, na benta na daw, kumbaga yung mga gamit nila sa bahay, yung washing nila, na benta na, mga ganun. Tapos yung table nila na benta na, sabi ko, hindi ko kasalanan yun. Sabi ko, bakit pa kasalanan yun sa akin? Na ginamit nila yung pera ko, kung kukunin ko na, tapos pakasalanan nila sa akin, eh, wala silang papel na maibigay. Tapos ngayon nangako sila hanggang uh, July, July thirty-one, maibili, ma, baga ibigay nila sa akin yung papel. Tapos, eh, hindi ko na maantay yung thirty-one dahil nga po sobrang tagal na. Uh, baga, ayoko na parang, parang magulo, magulo yung ano, yung transaksyon. Ayoko nang ganun. Tapos, ang nangyari kasi no, nakausap ko, tumawag sa akin yung may-ari, yung may-ari mismo ng bahay. May mga recorded videos ako. Nirecord ko yung usapan namin. Sabi niya, hindi ko alam kay agent bakit ayaw niyang aminin na nagbayad ako sa kanya ng ten thousand. Kumbaga, uh, hindi ko alam, bawal siguro sa kanya yan na magbayad kami or tatanggap na siya ng bayad na hindi pa tapos, ganyan. Sabi ko, kung saan man ginamit kasi yung pera, wala naman akong ano doon. Ayoko lang kasi yung uh, sasabihin na binayad doon, tapos sasabihin naman niya na hindi. Tiwala lang kasi yung, yung puhunan ko eh, tiwala yung inano ko sa inyo. Tapos ganito pa yung mangyayari. Tapos ngayon ang nangyari, nakiusap siya. Sabi niya, kung mag-back out ka talaga ma'am, respetuhin ko yun. Ibabalik ko sa inyo yung pera mong buo. Bigyan mo lang ako ng time. Na, nakakainis kasi parang pinakasalanan pa sa akin na nag-back out na nawalan daw siya ng trabaho dahil sa akin.
Anong connection doon? <laughs> Wala akong connection doon na nawalan siya ng trabaho dahil sa akin kasi nga lilipat, uuwi na siya ng probinsya kaya nag, nagpalipat siya, nagpa-endorse siya doon sa probinsya. Tapos ngayon ako magbaback out lang ako dahil wala silang maibigay na papel. So wala akong kasalanan kahit na ano doon, isinisi nila sa akin. Kumbaga nabenta daw nila yung bahay, yung ano yung table nila, na ano daw yung mga gamit nila, yung gasol na ibenta daw. Tapos sabi pa sa akin, buti daw yung pera ko, maibalik daw na buo, yung gamit daw nila hindi. Di parang nung wala pa yung thirty-one, kasi nakiusap talaga siya sa akin na sabi, bigyan mo lang ako ng time hanggang thirty-one ma'am, sabi ganon. Ay, ibabalik ko sa inyo yung pera yung buo, sabi ganon. Eh di nung ano na naman, di wala na, parang oh, sige, sige, ganyan. Parang inintindi ko talaga, nag-antay ako hanggang July thirty-one na aabot yun para maibalik niya sa akin yung pera. Sabi ko, kahit na lalabas man yung papel or hindi, magbaback out na po ako, hindi ko na po itutuloy. Sabi ko gano'n. So, thirty-one nag-antay ako. Ang sabi, um, wala daw, sabi, pinalo up ko, kukunin ko yung pera. O, sige ma'am, mamaya, sabi gano'n. Paano po ang transfer niyo yan, ma'am? Sabi ko gano'n. Sabi niya, um, i-transfer na lang niya sa akin sa bangko. So, ngayon, hanggang naghapon na lang. Di, parang tinawagan ko yung agent, ganyan. Nagagal-, nagalit na ako kasi hapon niya eh. Ano bang, bakit kailangan pang abutin ng hapon? Hindi pa daw buo yung pera. Di, tinanong ko siya, magkano po ba yung uh, cash on hand mo dyan? Sabi ko gano'n, magkano na ba yung nalikom yung pera? Kasi nga yung pera kung kukunin is one hundred forty thousand. So, tinanong ko siya kung magkano na yung nalikom nila. Kasi nga, ang sabi niya sa akin nung nakaraan, nung, nung una pa lang, nung unang back out ko pa lang, sabi niya sa akin, uh, meron daw sixty thousand na natira. Tapos, uh, yung asawa daw niya, magbibigay daw ng thirty. Tapos, yung galing daw ng probinsya. So, ma- mabubuo daw nila yung, one, yung one forty hanggang katapusan. So, inasahan ko yun na buo na siya nung July thirty-one. So, tinanong ko siya, magkano na po ba yung cash on hand nyo dyan sa ano nyo, sa nandyan ngayon? Sabi ko ganun. Sabi niya, sixty-eight lang daw. Sabi ko, eh di doon talaga ako nainis na na-stress talaga ako kasi nga, sabi ko, ha, hindi nga ako nagpa-follow up sa inyo. Sinabi niyo sa akin, hanggang bibigyan kita ng ganyan, uh, ganyang katagal hanggang katapusan para mabuo nyo. Tapos ngayon sasabihin mo lang sa akin na sixty-eight thousand lang yung nalikom. Ano yun? Sabi ko ganun, hindi tayo mga batang nag-usap. Sabi ko ganun, kaya nagalit talaga ako. Ngayon pumunta, pumunta na siya doon kasi hindi pa doon na-release yung lending, mga ganun kung ano-anong sinabi. Um, basta talagang inaway, parang nagalit talaga ako, as in nagdaldal talaga ako. Tapos ngayon, pumunta doon yung kapatid ko, kinuha yung sixty-eight thousand muna, tapos humiram doon sa agent. Kumbaga may pera siyang hiniram doon sa agent na twenty thousand, mga, mga nadadagdagan na nga, nadagdagan. Tapos sabi niya, meron daw din siyang pera doon sa bank account niya na twenty thousand, sabi niya ganun. I-transfer din niya sa akin yun. Sabi, ay hindi, i-withdrawin daw niya kasi gusto niya cash na ibibigay. Sabi ko, bakit hindi transfer? Kasi kung i-transfer mo yan on time, kahit ngayon nga kaagad, makikita ko kaagad kung pumasok sa bank account ko.
Ayaw niya kasi gusto niya cash daw ibibigay. So, parang kinabukasan, July thirty-one yun sinabi niya sa akin, nagalit na galit talaga ako. Tapos, August one, August one, ibibigay niya sa akin ng another forty. So, uh, sixty-eight plus yung sixty-eight thousand yung paunang bayad muna nung July thirty-one. Kasi sinabi ko sa kanya nung una, ayaw ko ng installment. Huwag niyo akong installment kasi buong buo yung binigay ko sa inyong pera. Tapos, nung ano, sabi niya, okay ma'am, okay, sabi niya ganun. Eh di ang nangyari, installment pa rin ang nangyari. Kasi sixty-eight thousand ang pinauna niyang bayad nung August thirty-one, ay nung July thirty-one. Tapos yung August one, nagbigay lang siya sa akin ng ano, sabi, sabi niya magbibigay siya sa akin ng forty thousand. So ngayon, nung pumunta siya ng Pag-ibig kasi binayaran, nagbayad daw siya ng equity, mga ganun. Tapos akala ko forty thousand talaga ibibigay niya sa akin. So ngayon may message na naman siya. Sabi niya twenty-eight thousand na lang daw yung ano kasi nagbayad daw siya ng equity. Eh di pinagdadaldalan ko na naman siya. Bakit? Sabi ko ganun. Akala ko ba forty thousand ibibigay mo sa akin tapos yung ano, ipasunod mo na ganun, isunod mo na yung bayad, yung, yung balance. Tapos sabi niya, wala, bahala ka na kung anong gagawin mo sa akin, mga ganun kung anong gagawin niya. Papulis mo na lang ako. Sabi ko, sige, papatulfo kita. Or i-ano, magkaka-, magsakakaso ako. Sabi ko, sasampahan kita ng kaso. Hindi mo alam kung ano yung ginawa mo. May, ma, ma-fall sa staff, ayan. Kasi yung perang ginamit mo, hindi yan para dapat pinamili mo na ng gamit doon sa probinsya. Tapos, uh, ngayon, sa, gagawin mo sa akin ganyan, hindi yan yung purpose. Hindi, wala kang naibigay sa akin papel. Nandiyan yung kasulatan natin. Kasi sobrang galit ko, nung July thirty-one sana, kung meron talaga yung papel na nandun na yung legal documents, kukunin ko na, babayaran ko na yung kalahati. Tapos pero uh, uh, alis na sila, ganun. Kumbaga, lilipat na kami kaagad. Sa, sa sobrang inis ko. Pero wala pa rin silang papel kasing naibigay hanggang katapusan na lang ng July. So, ibig sabihin kung pumayag ako noon na mag-aantay, ganun katagal ako mag-aantay pa din. Hindi, eh, ayoko na talagang, di, parang naging dilubyo sa akin na na-stress talaga. Sobrang stress talaga. Tapos, yung nangyari noon, yung ano na, um, umuwi siya nung twenty-eight, may twenty-eight thousand na siyang on hand na naman nung August one. Ngayon, pumunta siya doon kay agent. Buti itong si agent, ayaw niya nang ng stress. May twenty thousand nakabenta siya nung bahay. No, may nabenta siya kasi nga, parang commission niya na may nabe, nabenta siya dalawang bahay. So, may commission siya twenty thousand. So, ang pinahiram niya, dinagdag niya doon sa pera ni may-ari ng bahay. Kasi magkakilala sila eh. So, twenty-eight plus pinahiram niya ulit ng twenty, twenty thousand. Oh. So, twenty thousand plus twenty-eight, so forty-eight yung dinagdag niyang pera na nung August one. So, twenty-eight Yung dinagdag niyang pera. Tapos ngayon, may balance, may balance. Doon na naman kami uh, nagkagulo na naman. Kasi sabi ko, gumawa ka ng kasulatan na mangako ka doon kung kailan mo maibigay yung balance. Kasi sabi niya August twenty-three. So ngayon ang nangyari, nung hinatid niya yung pera, <laughs> yung forty, yung nung August one, nung August one, yung forty mahigit na pera, uh, hindi siya gumawa ng kasulatan. Wala, as in, sabi ko, gumawa ka ng kasulatan na ganyan. Hindi siya gumawa. Ayaw daw niyang gumawa kasi nga, pag hindi na naman daw niya matutupad, ay magagalit na naman daw ako. Sabi ko, normal. Sabi ko gano'n, of course. Hindi naman siguro, alangan anong, magag- anong sa tingin mo, matutuwa ako na yung kasulatan, mangangako ka, tapos hindi matutupad, anong sa tingin mo mararamdaman ko? Kumbaga gusto ko lang na may, may panghahawakan ako. Sabi ko gano'n. Hindi siya gumawa. Ngayon, ang ginawa ko, nag, inutusan ko yung kapatid ko na magpa, um, tawag nito, na pumunta ng lupon ng barangay, ipabarangay ko na. So magpagawa, kumbaga iakyat ko na sa barangay, kung gusto niyang kaso, kakasuhan ko siya, kahit makagastos man ako. Sa sobrang inis ko talaga, ganun na lang talaga yung naisip ko. Pumunta yung kapatid ko, syempre lupon pa muna, tapos nag, ano, nagalit din yung lupon doon, bakit hindi daw pwedeng ganun na um, hindi gagawa ng kasulatan kasi baka magalit ako. Mas maganda talaga yung may kasulatan na ganun. So nangako siya na hanggang September fifteen daw, pero hindi na daw aabutin yun. Kasi nga may buyer na, may inaantay na lang yung bayad, ganun. So, ano yun, uh, August, mga August second week or uh, August second week pumunta yung kapatid ko sa Lupon. So, nabayaran naman ako nung um, August katapusan. So, ganun yung pagtitiis ko <laughs> doon sa, sa ano na yun, sa experience, very bad experience ko. Maganda, okay naman yung pasalo, nag-search muna ako. Ang hindi lang maganda doon, yung transaction na nangyari doon, na hindi nila sinabi sa akin na palpak pala or wala pa pala yung papel, na ganun, kala, ganun pala katagal. Uh, ganun pala katagal yung kailangan kong antayin. Wala, hindi ako aware. Kaya naging ganun ako, kagalit. Uh, tapos nung ano na, ang dami-dami niya pang sinasabi, kumbaga binlame na nila sa akin. Nung July thirty-one talaga, as in, nakasagutan ko pa yung nanay niya. Kasi nga, sumingit pa siya doon sa, imbis na galit na galit na ako, sumingit pa siya doon sa video na tawag. Sabi sa akin, buti ka nga, um, yung pera mo maibalik, yung gamit namin hindi na. Sabi ko, huwag niyo ipakasalanan sa akin yung mga gamit ninyo. Kasalanan niyo yan, bakit ginastos ninyo yung pera ko? Kung hindi niyo ginastos yung pera ko, hindi niyo mabenta kung ano-ano yan. Kasalanan yun, ginawa niyo kung ano yung ginawa niyo sa pera ko. Ngayon, wala pa kayong papel na ibigay sa akin, tapos ako sisisihin ninyo. Sabi ko gano'n. As in, nagalit talaga ako. Kumbaga, nag, nag, as in, nagdakdak talaga ako. Tapos ngayon, itong may-ari naman ng bahay, sinisi naman ako. Parang ako daw yung sinabi niya doon sa lupon. Sabi na, ako daw yung may kasalanan na nawalan siya ng trabaho. Sabi ko, anong koneksyon nun? Ako ba ang nag-fire sa'yo? Ako ba ang nagtanggal sa'yo sa trabaho? Hindi naman siya natanggal kasi nga, ang pangako niya, uuwi siya ng probinsya ng July Um, July twenty-two? Uh, July twenty-two, uuwi na sana sila ng probinsya. So, wala pang papel, hindi ako pumayag. Anong gagawin? Ano yun? Ihahanging nila ako na wala, uuwi sila ng probinsya na wala pang binigay sa akin. Hindi ako pumayag. So, hindi sila nakauwi. So, ang sinabi na sayang daw yung ticket nila na bumili na daw kasi sila ng ticket sa barko. Panigurado nila na uuwi na sila. So, bumili sila ng ticket sa barko ng halagang sixteen thousand, mga ganon. Eh, wala pang papel. Buti sana kung okay na yung papel, tsaka sila bumili ng ticket. Kasi naninigurado nga sila na meron ng papel. O tapos ngayon yung, yung magbaback out ako, pinakasalanan nila sa akin. Ang laki daw nang nawala sa kanila. Sabi ko, hindi ko kasalanan yun. Sabi ko ganun, hindi ko kasalanan. Kasalanan yung nagbenta kayo ng papel, ng bahay na wala pang mga papel na nakalagay. Wala pang, wala pa pala kayong nailapag, mailapag na sa akin na papel nung July, nung June twenty-four. So, di ba? Kaya, ayan, ano lang, payo ko lang. <laughs> Payo ko lang sa inyo, be aware. Kumbaga, be careful next, ne- kung gusto nyong tumanggap ng pasalo, be careful. Kailangan, bago kayo magbayad, nandyan na yung papel kaagad. Huwag kayong pumayag. Hanggat maaari, huwag kayong pumayag na agreement-agreement lang. Kasi, hindi natin sigurado, parang ganun sa akin na sobrang stress talaga. Kumbaga, yung sa stress, ay, huwag niyong danasin yung stress na naramdaman ko dahil hindi, parang iniisip ko, ano yun? Parang pinakasalanan pa sa akin. <laughs> Ay, nako. Kaya be aware na lang sa mga nag-ano ng pasalo, okay naman yon. Okay yung ano, tatanggap kayo ng pasalo, tapos basta okay lahat yung transaction, andun lahat yung papers, kailangan i-check nyo yung Pag-ibig number, kung ano yung, yung pagbabayaran nyo sa Pag-ibig, yung payment, ano ba yung Pag-ibig housing loan, mga ganun yung sinasabi, para makita ninyo kung ano yung mga lapses. Kasi yung sa akin, hindi ko makikita kasi nga repurchase. Kumbaga pina-repurchase na doon, parang bagong bili. Tapos, bagong bili ng asawa niya, nilipat doon. Tapos, another computation, mga ganun. Tapos, ngayon, ang, ano, uh, wala, hindi talaga, hindi lang talaga nila sinabi sa akin na ganun katagal akong mag-antay, kaya hindi talaga ako aware. Tapos, pinakasalanan nila sa akin. So, tinanong pa din ako kung itutuloy ko pa ba daw yung bahay. Sabi ko, hindi na. Okay sana yung una, yung baga, kahit, kahit na yung ref nila, bibilhin ko na para hindi nila labas ng bahay. Baga, babayaran ko na pati yung table. Pero, ganun yung nangyari, binack out ko na <laughs> lahat. Sabi ko, la, wala sanang problema, wala akong problemang kausap, hindi ako problemang kausap pagdating sa mga ganung bagay. Kaso nga lang, yung ano lang doon, nasira lang talaga yung tiwala ko sa kanila. Dahil nga, pinaasa nila ako, tapos walang follow-up, ako pa yung namomroblema, ako pa yung nag-follow up sa kanila, ano na, ano na, okay na ba yung papel?
Wala, sila, imbis na sila yung magsabi sa akin na pala pumunta ako ng Pag-ibig, ganito, ganyan, sinabi ng Pag-ibig. Wala silang sinabi, wala silang, so anong gusto nilang, ano, diba? Malaking halaga din yun, one hundred forty thousand din, hindi biro. So yun, be aware na lang next time. So yun lang muna guys, mahabang kwentuhan, Diyos ko. So yun lang muna, be aware, be ano na lang, be careful next time sa mga papers kung gusto niyo tumanggap ng pasalo, huwag niyong gayahin yung, uh, yung pagtitiwala ko na binigay ko doon sa agent tsaka sa uh, may-ari. Kasi nga, syempre, hindi, kumbaga, malaking pera din yun. Pera pa rin yun. Diba? So, yun lang muna guys. And thank you so much for watching. Bye!